Yan, may parcel tayong dumating. Umorder ako <laughs> ng tsinelas kasi wala na akong magamit. Kasi yung ginagamit ko dyan yung Crocs para pag nagda-drive ako ng tricycle, hindi tayo mahuli ng LTO. Pwede na yung Crocs. Ayan, ito yung binili ko. Sobrang ganda. Kulay beige. Yan, Yoto ang kanyang tatak. Malambot lang siya. Oh. Tapos, yan. Ganyan yung pinakatela niya. Actually, nag-unbox na ako ng isa pa. Ito yung Equal Gold na iniinom namin. Pamalit sa asukal. Ito yung pwede sa mga nagda-diet. So, isang stick nito ay pwede na sa isang timplahang kape. Hello mga katindahan! Kumusta po kayo? Ayos galaang ho kayo. Ayan, ako po si Liezel at welcome ulit sa ating YouTube channel. Welcome sa ating munting sari-sari store. So ngayon guys, sa video ito ay pag-uusapan naman natin yung madalas na tanong ng mga gustong magtinda. Saan ako pwedeng kumuha ng puhunan? So ito na. So alam ko marami sa atin yung gustong magsimula or magdagdag ng paninda. Ano po, pero ang problema talaga, kulang yung puhunan natin. Kaya ngayon guys, bibigyan ko kayo ng mga posibleng paraan kung saan kayo pwedeng makahanap ng puhunan at kung ano yung mga dapat tandaan bago tayo manghiram ng puhunan natin. So ito yung mag-uumpisa tayo sa pinaka-advisable hanggang sa hindi <laughs> pinaka-advisable hanggang sa dulo. Unang-una, mas maganda sariling ipon. Ito guys, yung pinakakauna-unahang paraan. Kung may konting naipon ka dyan, kahit maliit lang, pwede mo na yung gawing puhunan. Yan, depende sa yung hawak na pera ang ipupuhunanan mo. Huwag mong pilitin kung yan lang yung kaya mo or yan lang yung ipon mo, okay na yan. Ang importante, makapagsimula ka. Kung hindi ngayon, kailan? Kaya kailangan kahit magkano yan, pwede na yan. Kasi ang maganda dito, kung ipon mo yan, sariling pera mo yan, wala kang kailangan bayaran o interest. Halimbawa, may ipon ka lang ng 2,000 pesos. So, pwede mo itong hatiin sa tatlo. Yung halagang 1,200 ay pwede mong ibili ng panindang mabilis mabenta tulad ng mga kape, mga basic needs, toyo, suka, sabon, mga candy, yung mga pamparaming tignan sa tindahan, mga chichirya. Tapos yung 500 pa ay pang reorder or pandagdag stock pag may hinanap yung iba nating suki na wala tayo dito sa tindahan. At ang 300 pesos mga kasari, pang emergency. Hindi kailangan malaki agad, ang mahalaga marunong kang magpaikot ng puhunan mo. Wala yan sa laki or liit ng puhunan, kahit malaki yung puhunan mo, kung hindi ka marunong magpaikot, magpili ng tamang paninda, wala din yan. So pangalawa mga kasari, pwede kang humingi ng tulong sa pamilya or sa mga kaibigan mo. Marami sa atin dito na nagsimula sa ganyan. Pwede kang manghiram ng maliit na halaga sa magulang, sa kapatid or kaibigan. Pero tandaan, para iwas gulo, mas maganda kung isusulat nyo sa isang kahit maliit lang na papel kung magkano ang hiniram at kailan mo ito babayaran. Kahit simpleng kasulatan lang yan mga kasari, basta malinaw sa inyo ang napag-usapan nyo para iwas gulo. So pangatlo mga kasari, consignment or utang sa supplier. Merong mga supplier ng mga soft drinks, kape, or yosi, or grocery items, mga online bilihan katulad ng grocery.
na pumapayag na magbigay muna ng paninda kahit wala ka pang pambayad. Yung kay grocery, processing fee lang yun. Mga panindang hiniram mo ay babayaran mo lang pag naibenta mo na. So halimbawa, may nagbibigay ng soft drinks sa'yo. Babayaran mo lang yung mga nakuha mong soft drinks after 1 week or next delivery nila. Kaya kung may suki kang supplier dyan, kausapin mo lang ng maayos. Sabihin mo, nagsisimula ka pa lang at gusto mong mag-try ng maliit na consignment. Basta siguraduhin mo lang na mababayaran mo sa tamang oras para magtiwala talaga sila sa'yo. Yung iba ay suki talaga sila ng mga supplier. Yung iba, yung mga supplier ang nag-approach sa inyo para bigyan kayo ng mga paninda na consignment. So pang-apat mga kasari, paluwagan or grupo ng mga tindera na may mga paluwagan. Pwede rin ito mga kasari, maraming nag-uumpisa na ang kanilang puhunan ay galing sa paluwagan. Kung yun talaga yung target mo. Kung hindi ka makapag-ipon na dyan lang sa iyong mismo, kasi minsan nakukuha natin yung ating ipon pag tayo nag-iipon, mas advisable yung paluwagan para hindi mo magalaw. May kapitbahay ka dyan, may mga tindahan din, pwede kayong magpaluwagan dyan or kahit mga kapitbahay mo lang talaga dyan. So dito kasi sa amin maraming ganyan. So halimbawa, 10 kayo, tigwa 100 pesos kada linggo. Bawat linggo may makakakuha ng 1,000 pesos. So kung gusto nyo mas malaki yung masahod nyo, lakihan nyo yung hulog nyo. Yung masasahod mo sa paluwagan ay pwede mong gamitin yan bilang dagdag puhunan. Basta siguraduhin lang na kilala mo yung mga kasali at maayos yung takbo ng paluwagan para iwas problema. So panglima mga kasari, tulong mula sa gobyerno. Ito, napakarami na nito. Maraming programang pangnegosyo ang gobyerno, halimbawa sa DTI, DSWD, or sa inyong mga munisipyo meron yan. Mga member ng 4Ps meron yan. Minsan nagbibigay sila ng mga libreng training, starter kit, or maliit na puhunan para sa mga gustong magsimula ng negosyo. So, mas maganda pumunta lang kayo sa mga barangay hall nyo or LGU sa mga munisipyo nyo at magtanong kung may programang pangkabuhayan or negosyo assistance. Libre lang ang pag-inquire dyan. Minsan kailangan mo lang magdala ng ID at mag-fill out ng form at kailangan residente ka ng lugar na yon. So, pang-anim mga kasari, tulong or loan sa mga kooperatiba. May mga co-op dyan sa barangay nyo or member ka ng samahan ng mga tindera, pwede ka rin mag-loan doon. Maraming mga samahan-samahan yan, di ba? May mga toda dito sa amin dati, church dito, may nalilikom silang mga pondo, pinahihiram nila yon sa tao na walang interest, basta may kasulatan lang kung kailan babayaran. So merong mga ganun dyan sa community natin. Mas mababa yung mga interest sa mga ganyan at madaling kausap kasi nga mga kapitbahay or kakilala mo lang yung mga yan.
Kung hindi ka pa member, pwede ka magtanong sa barangay or kung may existing cooperative na tumutulong sa maliliit na negosyo. Pangpito mga kasari, ito laganap na rin ito dito sa ating lugar. Microfinance or pautang mula sa mga maliliit na lending. May mga tinatawag kasi tayo dito microfinance or pautang para sa mga maliliit na negosyo katulad ng card. Ayan, familiar ba kayo dyan? ASA or KMBI, maraming mga ganyan ngayon, mga bangkuhan ang tawag dito. So dyan mga kasari, nagbibigay sila ng loan ng patinda, minsan 5,000 hanggang 20,000 pesos, depende kung gaano ka nakatagal or yung mga requirements or negosyo mong ipapasa sa kanila as requirements, kung ano yung business mo, doon sila magbabase kung magkano yung halagang mahihiram mo. Ang maganda dito mga kasari, may kasamang seminar or tulong din minsan kung paano mag-budget ng nakuha mong pera. Pero syempre may interest din dyan. Kaya siguraduhin mong kaya mo ang hulog bawat linggo or buwan. Madalas linggo-linggo ang hulog dyan para hindi mahirapan yung nanghiram ng pera. So ngayon, pangwalo mga kasari, yung mga pawn shop or sanglaan. Kung may mga alahas or gamit ka dyan na pwedeng isanla, pwede mo rin yung gawing pangpuhunan. Napakagandang investment ngayon ng mga alahas. Yung mga gold ngayon, ang laki-laki na itinaas. Pag gipit ka at kailangan mo ng dagdag puhunan, pwede mo yung isanla para magkaroon ka ng instant dagdag puhunan. Ito yung paalala natin mga kasari ha. Kung hindi mo mababayaran agad, mawawala yung sinanla mo. Kaya siguraduhin mo na mababawi mo agad. Siguraduhin mo yung dagdag puhunan ay talagang sa paninda mo mapupunta. Pangsiya mga kasari, online lending apps. Ngayon, uso na yung mga online loan sa cellphone. Ano po? So kahapon lang, nag-loan ako sa Tala kasi meron ako doong referral. So wala akong babayaran kasi nanggaling yung sa referral ko. So dito guys, madaling ma-approve pero mag-ingat kayo. Basahin muna yung terms bago pumayag at manghiram ng pera sa mga ganito. Marami sa kanila yung mataas ang interest at kapag hindi ka nakabayad, nanggugulo pa minsan yung iba sa contacts mo. Parang may access sila doon sa mga contacts mo sa cellphone mo. Kaya kung gagamit ka ng mga ganitong app, siguraduhin mo na legit, may DTI at SEC permit sila at kaya mo yung hulog na nahiram mo sa kanila. So sa Tala, ito ay prinomote namin ni Sis Ibon. Maganda ito mga kasari at bago namin prinomote ni Sis Ibon ay sinigurado namin na hindi nila ginagawa yung panggugulo doon sa mga kakilala na nanghiram. Kaya ito yung sinasuggest ko sa inyo, yung Tala app. Ito guys, yung panghuli, pang-sampo, panghuli na ba ito? Yung mga bangko or paggamit ng credit cards na may zero interest mga kasari. Kung may mga bank account ka dyan or credit card, pwede ka rin kumuha ng puhunan dito. May mga bangko na may negosyo loan pero minsan maraming requirements dito. Pero kung may credit card ka, pwede mo itong gamitin sa puhunan basta marunong kang mag-budget. Marami na ngayong mga appliances at mga grocery stores na may mga 0% interest installment.
Pwede mo itong gamitin para bumili ng mga chiller, freezer, o kahit anong stocks ng paninda mo. Ang importante lang, bayaran sa tamang due date para hindi lumaki yung interest. So ito yung magandang option basta disiplinado ka sa bayad at hindi gagamitin sa luho. Yung panghihiram sa bangko, mas maganda to kung may ano ka na, existing sari-sari store ka na, na gusto mo lang palaguin kasi minsan hinahanapan ka nila ng proof na ikaw ay may hanap buhay, may negosyo para ma-approve ka sa loan na to. So ito naman yung mga paalala bago ka manghiram or gumamit ng puhunan. Una mga kasari, siguraduhin mong may plano ka kung saan mapupunta yung pera na nahiram mo or yung puhunan mo. Huwag basta hiram ng hiram kung hindi mo alam kung paano mo ito babawiin. Pangalawa, alamin mo kung magkano lang ang kaya mong bayaran bawat linggo or buwan. So pangatlo, itabi agad yung pambayad sa utang bago gastusin yung iba. Ayan. At ang panghuli, huwag mong kalimutang magtabi ng kahit konting kita bilang savings. Kahit piso-piso lang, 5 piso, 20, basta tuloy-tuloy, lalaki din yan kasari. Ayan, kung wala ka talagang puhunan ngayon, huwag mawala ng pag-asa. Pwede ka magsimula sa maliit. Halimbawa, magbenta ng ice candy, banana cue, or mga load wallet services. Yung mga maliliit lang yung puhunan. Ako kasi nagsimula lang ako sa mga candy, yung mabilis maubos. Talagang ilang garapon lang talaga yung sinimulan ko. Pagkatapos no, nagdagdag na ako ng mga dilata, ng mga noodles, hanggang dumami na yung aking mga ibinibenta. Doon ako nag-umpisa talaga sa pambata kasi mayat maya, ang bilis maubos. So mula doon sa pinagbentahan, unti-unti ka makakaipon ng puhunan. Lahat ng malalaking tindahan, nagsisimula lang sa maliliit yan mga kasari. So ang mahalaga, may tiyaga at saka diskarte talaga. Yan yung magandang combination natin. Ayan mga katindahan, sana nakatulong sa inyo itong mga paraan kung saan pwedeng kumuha ng puhunan. Ang puhunan, hindi lang pera, kasama rin dyan ang sipag, tiwala sa sarili at tamang pag-manage ng kita. Kung gusto nyo ng mga ganitong tips, mag-subscribe na at i-click ang bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos natin. So, i-comment nyo rin sa ibaba kung alin yung mga paraan na gusto nyo subukan at kung gusto nyo rin gumawa ng video na tungkol sa paano gamitin ng tama ang puhunan ng tindahan, ay i-comment nyo dyan. Maraming salamat mga katindahan. Ingat lagi sa pagtitinda at sana lahat tayo ay umasenso sa ating munting negosyo. Ano po? So, kita-kits ulit tayo sa susunod na video mga kasari. Maraming salamat. Happy selling. God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.